Oh, hi! For today's video, guys, natay bisita, guys. Mo palit kami sa isda. Kaya mo na akong ipapili siya. Ah, shout out dong. Sa taga sa makadai dong.
Tiring.
Oh, mintiring. Diyan, sa mga ito ikalagad nimo dong. Mili kag isda diyan mo palit ka? Oh, sa imo ang napilian diha. Ya ko ning hotdog. Hotdog nimo ni? Ha?
Lima lang.
Ah, lima lang. Pila ba budget nimo diha? Pila? Pila yung budget? Buat kang isda? Pila yung budget? Pila yung budget nimo diha?
Gani ko ko ito.
Ay! Ah. Ah, unsa ni imo sa utangon. Utangon sa nimo.
Sudlan na lang dito.
Oh, lagi. Adi ba?
Akong bayran.
Oh, isda ra. Oh, utangon ra. Ay, ikaw, utangon nimo o imong bayaran? Kasan nimo?
Kwarta.
Ha? Di na, atagaan natin kag isda. Ama imong ganahan diya? Green. Sa pagyod? O blue pagyod? Asa pagyod? Ah, utangan lang sa kay wa kay kwarta. Oh, ama na imo ning hotdog. Ah, dili. Ani, unsa man ni? Ganahan po gani.
Okay po.
Okay pod.
Ay, isa lang anak eh.
Isa ra. Tingka na, pila na?
Upat na lang.
Upat tanan. Nilakig bayi. Lakig bayi aron mo sanay, ha? Purs bayi.
Okay, para. Daghan.
Nya ulay laki kay di mo na mo sanay. Wa may mo latos ana.
Pili lang po.
Ah, pila na pod. Og ikaw rin mo breeding. Ikaw rin mo breeding sa isda? Di ba? Purs man bayi niya, wala may laki, ikaw rin laki. Ikaw na laki. Pwede rin na ikaw mo breeding. Okay ra. Ikaw mo breeding? Ah, dili pwede.
Pili lang laki mo lang.
Laki pod. Ug bayot niya isda, di ka mo dili no pilag bayot niya isda. Nang bayot niya isda ba? Mga pilan? Ha? Bayot lang tanan. Pila ka mo? Lima. Ani pod? Ani? Di na. Ani ra, lima ra. Pilag bay? Amay isa dapit. Ani ka mo angay ani? Bagom ning abot oh. Ha? Isa ra pod. Gamay ra kay mo palitan oy. Nabanga naman ka. Og Lima.
Ay, limahan na lang. Lima, lima.
Lima lima. Ug lima lima pila tanan? Lima lima pila tanan? Aw, 10. Eh, pila may mabayad mo na?
Pila ko na.
Pila ang imong budget?
20 na lang.
Ah, 20. 20 ra? Ha? 15? Ano nagkatagka man una? Pila imong budget dia? Pila na imong kwarta niya? Ah, imong paparang bayad. <laughs> Ako na yung papa. Isa na yung papa na si Jojo. Ay, ay! Mama. Singalan?
Sara.
Sara Duterte? Ah, Duterte? Oh, ah, Fuentes. Ya, shout out ma. Ako rin na yung vlog. Okay ra nimo? Doon na i-post? Ha? Vlog ang tanduan, no? Boy Bughat ba kang gamay, no? Na ako, Boy Bughat ako. Na okay na to? Okay na to? Ina po, shout out po.
Shout out
Ni.
Ni Boy Bughat.
Ay! Pa-like, share.
Okay na po.
Ina ba, pa-like pa share sa video.
Pa-like ug share sa video.
Oh. Oh, hi.
Uhahay.
Kuyawan.
Kuyawan.